Pupasok muna kami dito sa malapit sa aming grocery. Hanap kami ng french fries. Kasi nag-request, nag-request si Bunso, french fries daw.
Parang Nutella oh.
Oh. Hanap kami ng french fries, guys. Ah, ito. Siomai yan eh. Aw, ka, siupaw. Yan na guys, oh. Wala, nandoon pa yata yung french fries pa. Dito yata. Ay, wala.
Ba't wala na?
Naka, baka frozen o frozen na ano, Adidas. May frozen din pala Adidas. Ito siopao na naka-frozen, oh. Ayan, ayan french fries. Ayan, tingnan ko nga. Mm. Ito yung bilhin natin ngayon. French fries. Ito, ano to? Mm, may mga ano dito, ice cream, oh. Namimili na din pala ako dito ng, ng sabon. Dito na ako bibili pala. At maglalaba na naman si Lola. Maglalaba si Lola ngayon. Kaya hanap tayo ng ano, sabon. Ayan, dito na yung sabon guys. Dito tayo mag, dito tayo pipili ngayon, oh. Oh. Mm, nakabi, nakapili na kami guys ng bibilhin namin. Okay guys, thank you for watching. Bye.